Ginpasiguro ni Senate President Vicente Sotto the third nga wala na sang unprogrammed funds kag urgent certification sa ginaproponer nga national budget para sa tuig dos mil twenty-six. Ini kabahin sang mga tikang sang gobyerno para sa mga transparent nga paggamit sa pondo sang gobyerno. Suno kay Sotto, siya kag si Senador Sherwin Gatchalian nga amo ang chairman sang Senate Committee on Finance ang magaduso nga kuhaon ang unprogrammed funds sa national budget para sa masunod nga tuig. Ang amo nga tikang may tuyo nga masiguro nga ang tanan nga pondo nga igahatag sang gobyerno klaro kag nakaprograma kag nakaangot sa aktual nga kinahanglanong kinahanglanon sang ehekutibo. Gin-athag man sang Senate President nga ang pagkakas sang unprogrammed funds makabulig agud malikawan ang madalian nga pagsaylo sang pondo kon aprobado na ang budget.
We discuss the budget finally on second reading, before third reading. There should be no unprogrammed funds. I-program natin kung anong kailangan ng executive, ano talaga dapat, ilagay, i-program natin. Panag, kitang-kita, hindi yung pagdating ng nakapasa na yung budget, biglang, oops, si ganyan, pwede rito, ganito, pwedeng ilipat dito.
Assisted.
Hindi pwede yun.
Sir, paano po yung mga foreign assisted daw?
Ah, hindi natin gagalawin yun. Yun. Yung, yung foreign assisted lang ang ia-allow natin doon sa tinatawag na unprogrammed funds. Yung lang foreign assisted. Wala nung nung uh, singit. <laughs> uh, no, we will uh.
Nabatian ang pahayag ni President Senate President Vicente Sotto.